Hi everyone! Welcome back to my channel. At ngayon ako ay magluluto ng adobong paa ng manok. Ito ay tira ng aking nabili last week sa Asian store. So tipid-tipid tayo guys kasi sobrang mahal ito. So ayan na po, natanggalan ko na siya at inuhugasan ko na. Malinis naman yung mga ano dito ka, kasi mga frozen naman. So one day for ulam ko na rin to. So ayan na, meron akong luya, sibuyas, at bawang. Ayan, habang binabalatan natin si bawang, ilang piraso lang yan guys, kay, dahil mahal ang bilihin dito, tipid-tipid tayo. Kaya ayan lang ang aking rekado ngayon. So ayan na siya guys, tapos na nabalatan ang aking mga sangkap. At nahugasan ko na rin, at ito ay atin ang i-slicein ang aking bawang. Sa aking tatlong pirasong bawang, ito na siya. Ganito lang po ako mag-slice. At ang aking onion ay kalahati lang po dahil sobrang ano nito dami at malaki po siya. Sa ginger naman, hindi ko na siya masyadong uh, binalatan kasi malinis naman at gusto ko rin yung may balat-balat pa sa aking luya. So medyo marami po ang luya ko ngayon kasi sa adobo po gustong gusto ko yung talagang malalasahan ko yung ginger. So ayan na siya guys, ah, at akin nang ilalagay muna ang kawali habang nag-i-slice ako. At ayan na, nilagyan ko na ng oil. Ilalagay ko muna yung luya kasi pinapa-brown ko muna yan siya guys para talagang lumabas yung kanyang amoy. Kasi masarap sa manok yung ano, mawawala yung lansa. So ipapa-brown ko siya, ilagay ko na rin yung bawang. Ah, ipapa-brown ko din yan pero sinabay ko na rin yung Uh, sibuyas kasi sayang yung init guys, sayang yung gas. So pinaghiwalay ko lang pero pwede na yan, maluluto din yan. Pag na-brown ko na sila at pwede ko na rin yan silang haluin para mas masaya. So pinagsama ko na ang tatlo. Kunting halo-halo lang yun guys. Maya-maya ay atin ang mailagay yung mahiwagang paa ng manok. So after ma-brown guys, ayan na, nilagay ko na siya. Oops, may nahulog pa. Hindi sinasadya, gusto pa atang kumawala. So sa akin pagluluto ng adobo, ganito lang yan siya guys. Simple lang naman siya. So pag nailagay ko na lahat itong paa ng manok, ah, at ito ay kunting painitin lang, nilalagyan ko na siya ng bell pepper. Sa adobo guys, hindi na ako gumagamit ng asin. So after ng pepper, hahaluin ko siya muna saglit. At pagkatapos niyan, pag nahalo ko na siya ng bonggang-bongga, At ayan na siya, maganda ng kanyang pagkaano, may gusto pang kumawala ulit. So ayan na siya guys, ang ating mahiwagang manok. Konting iwan muna natin. Nilagyan ko na siya ng sugar guys kasi para maano yung lasa niya. At nilagay ko na rin ang toyo, Datu Puti. So nilagyan ko muna siya ng konti ng Datu Puti at ayan na yung suka ng ating vinegar. Konti lang muna ilalagay ko kasi i-estimate ko pa yan siya, yung lasa niya. So konting halo-halo lang muna tayo ngayon guys. Ah, napansin ko parang konti lang yung aking toyo at dinagdagan ko pa siya ng konti para mas masarap kasi mamaya gusto ko siya maging sticky. So halo-halo na lang muna tayo sa ngayon guys hanggang sa ma malagyan na ng lahat ng toyo ang ating paa ng manok. At pagkatapos niyan ay takpan muna natin, hayaan muna natin siya ng kumulo dyan ng mga ilang minuto guys. So kulo ka lang dyan ng kulo hanggang sa siya ay lumambot. So pag mamaya guys, pag medyo maano na yan, ayan na, check natin. Ito yung unang halo natin. Hayaan lang muna natin siyang kumulo ng kumulo dyan. After that, atin na yang maano ang lasa. Sorry sa ingay guys, ang aking bulilit ay gustong kunin ang aking cellphone. So ayan, nilagyan ko siya ulit ng bell pepper para mas yummy at hayaan ko muna siya dyan. Pakuluan ko muna ang pakuluan ng mga ilang minuto para mas lalo pang lumambot. So habang naghihintay tayo, uh, ayan na siya, i-check muna natin ulit. Ito po ang aking pangalawang halo. Ating baliktarin si paa para, ma para magpantay ang kanilang kulay. Ibilad natin siya sa toyo guys para mangitim, di ba? Para yummy! Kasi pag nag-crack na lahat yung mga paa na yan, ibig sabihin luto na siya or malambot na. So palambutin para natin ang palambutin yan siya guys. So okay na yan, mga ilang minuto lang din naman at sulit na yan. So atin mo muna siyang takpan at pakuluan pa ng pakuluan para din ma-estimate natin yung toyo niya kung hanggang sa lumapot po siya. So hayaan na lang muna natin siya dyan guys. So few minutes later, ayan na, i-check ko muna siya. Ito muna ang another halo. So medyo sticky na yung ang ating uh, sarsa. So okay na yan siya guys. Konting pakulo na lang para sa lumambot siya. So habang ako ay nag-aano dito, ang aking bulilit ay maingay at makulit. She keep following mommy. <laughs> <laughs> Madaldal na po siya ngayon guys. So, ayan, hayaan muna natin. Takpan natin siya. At magpakulo pa tayo ng mga ilang minuto. Few, few minutes later, ayan na. Ating haluin ulit. At ayan na siya guys. Diba medyo maano na. Halo pa ng halo. At mamaya ay atin na atin munang anuhin saglit. So ayan na siya guys. Sticky na yung sabaw. Gusto ko kasi sa adobo yang ano. Hindi na kasi ako gumagamit ng ano, ng seasoning pampalasa. Sapat na sa akin yan, ganyan. So ayan na siya guys. Ang ating mahiwagang paa ng manok. Masarap, ilang kainan din yan. So, diba? It looks yummy. Wow, it's so delicious. Ayan na ang konting sabaw. So, pwede kong pakainin nito si Bulinggit. Yung sabaw lang. Lagay ko sa kanin. Konti lang naman ang pinapakain ko sa kanya. Hindi ko na siya pwede pakainin ng manok. So, ayan po, ayan po yan guys, ang ating mahiwagang manok para sa tanghalian. O, diba? Ang sarap-sarap niyang tingnan. Yan lang po ang pangapara-paraan po natin. Ako lang din naman kakain ito. At may pagkain naman yung daddy niya. So, thank you for watching guys. Bye-bye.